Saan po guys? Alas sais na po dito. So ganito po yung makikita ninyo pagka ganitong oras. Kasi nga, pawi-winter na siya. <laughs> Pag ganito kasi, ano, madilim na ng mga bandang alas sais. Kakaiba pagka sa summer. Kasi pag summer, maliwanag sa mga ganitong oras, six o'clock maliwanag. Pero ganito pag parating na yung taglamig, ano na siya, ma dilim na. Yala, yala. Sara. Nag-uumpukan sila dyan sa ano, punching machine namin. So yan po yung gagawin namin tomorrow. Napakagandang sasakyan. Force nine one one.
Hindi mo yan.
Ganda ng kulay. Ha?
Talaga.
Anong masasabi mo?
Maganda.
Sino?
Ikaw, maganda ka.
Talaga, totoo yun.
Oo, paggabi lang.
<laughs>
Ako si Jessa, mabago ano mo, paggabi.
Ana! Time out!
Hanggang, nilagyan ng ano to.
Oh. Try again daw eh. Ako.
Sino naglagay niyan? Sino naglagay nito?
Sino? Bakit kasi nilagyan yan?
Ewan ko dyan, sino naglagay niyan? Tinanggal na nga yan eh.
Hindi bina, hindi nababasa yung ano natin. Ba't wala ka helmet? Yan ang helmet mo?